Ayun, mga boss ko, welcome sa ating channel ulit at maraming maraming salamat po sa mga sumisilip sa ating channel, no? So, yun lang, magpapasalamat ako at sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan, mga boss ko, no? Meron lang tayong konting sharing na naman ngayon, mga boss ko, at sana eh kahit papano meron kayong matutunan kahit na gatiting lang, mga boss ko. So meron lang akong sharing, mga boss ko, at ito ay para sa atin to, mga boss ko, na sana laging mahinahon, mga boss ko, no? Hindi dapat natin pinaiiral yung galit, yung ating damdamin ay masyadong matigas, no? So kailangan ni maging mahinahon lagi, mga boss ko, sa lahat ng oras at saan ka man naroroon, mga boss ko, lalo na kapag ikaw ay nakikipag-usap sa kapwa-tao, mga boss ko. Wala yan sa mahirap, wala yan sa mayaman, wala yan sa maganda, wala yan sa gwapo, wala yan sa pangit, wala yan sa bata, wala yan sa matanda. Ang importante, meron tayong respeto at laging mahinahon at siyempre lagi nating pairalin sa puso natin yung pag-ibig, no? At dapat eh lagi tayong mapagkumbaba, mga boss ko, at yun lang naman yung susi upang maging mapayapa tayo, mga boss ko. O, so yun lang, mga boss ko, ang gusto kong ma-share sa inyo at sana meron kayong natutunan. At syempre hanggang dito na lang at hindi ko na pahabain pa yung video ito. At mabuhay po tayong lahat. Maraming maraming salamat. Bye-bye.